Mother's Day nga pala sa lahat. Oy, good morning, good morning, good morning. Love you! Ayan mga kaibigan, ang mga baka na alaga ng ating mga kaibigan dito sa Barangay San Vicente, Bulacan. Ayan. Ayan sila mga kaibigan. Talagang kaya nilang labanan ang init ng panahon. Ayan lang payo ko sa mga may-ari nito ay huwag naman nating patagalin talaga dahil hindi tayo nakasisiguro dahil matindi ang init ng panahon. Kaya dapat siguro mga bandang alas 12 <laughs> ng katanghaliang tapat ay isisilong na natin ang mga ito. Okay?